Oh, mataba pala siya.
Mataba.
Mataba pala siya. Yun, oh. Ah! Uy, aso ka. Baka ngayon kitang pulutan. Saan kaya itong dulo? Oh, oh.
Meron pa.
Bato-bato na eh. Ang ganda ng pagkakaano niya eh. Oh.
Siksik.
Yun, lapit na. Hulog na. Shaky, shaky na. Yun!
Uy, ganda.
Wow! Ah! Meron pa. Okay, okay na. Okay. Tingnan natin kung ito yung may kain ng daga. Scam-scaman ng malaki o maliit. Oh, malaki. Ito. Oh. Mahaba. Gusto mo nun, mahaba. Ah, putik.
<laughs>
Tarantado aso, ah. Dun! Oh, mahaba. Mahabang mataba. Eh.
Nako. <laughs>
Gusto mo nun? Gusto mo nun? Oh. Ikaw bubunot. Magalaw na. Oh. Maan ko. Oh, malaki. Iko, tangi. Saan ba yun? Dulo. Saan dulo? Yun, oh. Laki, oh. Oh. Grabe, oh. Jackpot. Oh. Ay, parang galan. Oh, kitams. Ilang kilo to? Mga pa 1 kilo yan. Okay, stop, stop, stop.